Udto ha, hapon naman siguro, alauna, 2:00 na. So ngit-ngit na rin dapita. Ug sa imong makita guys, mao na ang letter D nga langob. Dayon kini nakahagdan diri ah. Oh, piya sa ah. Napagamay. Huwag ka na letter D. Hugno na lang isa ka ang-ang niya. Sabot pasabot na bantay ani. Mga muyo na lang ta. Ug unta di tayo labtan. Pasabot pud nako sila kung sa atong kinahanglan ani. So tuara dahil dito ang baliti guys. Then kini siya nga nakaposition siya sa west. Kung asa to ako dito atong westward nato nga bato sa sapa. Nya kini kung makuha ko ni dinhi tanan kana mahimo na siyang letter D. Kung asa to dito ang letter C ang sa east, kumbaga kini west man ni ato, so east to dito ah dat siya mo toy kuan si tawag ani kaning fulcrum point dito. To din dito ang bao, dahil dira ang baliti. Og kini siya mao may pagnaog nako kay nagpadius-us man ko ana. So sagbot kay na dinha guys, padius-us ko ana. Nya kini ang pinakauna nako kung nakita. Mabaw ni siya unta na, pero akong giablihan hinay-hinay kay aron maklaro nato ang sulod. Ang sulod guys. Ugoy ugoy. Ano ni siya? Dayon tunnel entrance man siguro ni siya. Tabi po. Hey guys, opya. Kung dili ni siya tunnel entrance, naigibutang ani sa kilid, ala pangag. Pangag ni siya guys. Daghan kay mga pangag oy. Mao ni ako kabalakan. Guys, ampo lang ta guys, meron ti guys. Untang madjakpatan nato ni. My God, sa mangga. B, isa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo. Ah, mo ning letter C. Wala ning dot. <clears throat> So, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7.
3 3 3 6 7 8. Sumotong to dito ang nakamarka. 8. Wala ka bangag. Ito marunong tayo unod. Uy, hinay-hinay lang ta kay basig hindi mo gawas ang kalit. So mao to, guys. Westward ni siya. So to dito ang east nga marka. Ito yung fulcrum point dito, putol ang ulo sa bao. Sabot pasabot, supposedly dito nila ibutang. <clears throat> Giputol man ang ulo, so gibalhin nila. Nato gibawi sa ato siguro. Dayon ang tulay nagyapon din na sa eastward ani nga posisyon. Dire dayon ang west mao ning gitudlo. Atong naisima nga dot. Ug delikado ni kayo, guys. Kay nahugno ni last time oh. Hugno ni siya. Kini oh. Gamay ra kay ning bikil dire. Hugno ni. Simba ko lang. Hinay lang. Ginoo ray magbawo na to. Pero safe na din na sa sulod gamay. Masirad anyod ka. Ug mahulog ni siya, simba ko lang, simba ko. Lord, tabang. So, na murag ni kahoy na sulod oh. Ana siya, murag kahoy na siya. Lugod siya bato or stalactite. Tira, nga din na pundo ang tubig. Karon nga ako nang giablihan diri ana hubas. Hinay-hinay lang. Kung silyado na kaya din na adi kasulod ang tubig din ha. Ay Lord, tabang. Tabang Lord, hinay-hinay lang.